Hi guys! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning! Ayan, kagigising lang natin and nandito tayo sa kitchen ngayon para magluto ng ating babaunin and para sa ating kakainin. Ganon. So, ang aking lulutuin is buttered fish. Ganon. Buttered fish tayo, guys. So, maaga tayo nagising ngayon dahil maaga tayong nagising ngayon kasi nga may appointment tayo sa customer and ayan, nakapaglaba na rin ako. Naglalaba na rin ako. Yun na nga, maaga tayo nagising ngayon kasi meron tayong maagang appointment sa customer natin and kailangan natin pumunta ng maaga sa salon. And then after nito, mag-ano tayo, magsasaing. Sino kaya nagsasaing nito? Ayan, naglaba na rin ako para kahit papaano meron tayong ganap. Ayan, mag-ano tayo, mag-video tayo kasi ilang araw na naman tayo hindi nakakapag-video. Nakakatamad, guys! Tinatamad talaga ako. Ayan. Buti na lang walang tao dito kaya nakapag-video tayo ng ano. Nakapag-video tayo ngayon. Yan, meron naman sila mga dalang plato dito, guys. Mga kasama ko. May mga dalang plato na naman sila galing sa mga client nila. Kasi yung mga kasama ko dito, guys, nagtatrabaho sila sa Kid Cleaning Company. So, ayan. Ay! Parang naano na siya. Lambot niya.
Ganito siya guys, oh. Fish fillet. Yan. Kuha muna tayo ng tubig. Oh, nauhaw na ako. Uminom talaga kasi ako ng tubig tuwing dumarating ako galing tuwing nagigising ako sa umaga. Kailangan natin uminom ng maraming water para hindi tayo ma-dehydrate. So, ayan. Mamayang gabi guys, bukas wala ako dito. Hindi ako matutulog ngayon mamayang gabi dito sa bahay. Dahil may pupuntahan akong kaibigan. And doon na ako matutulog kasi nga bukas nga gaganapin ang kanyang birthday. So, doon tayo matutulog sa kanya. Para tuloy-tuloy na kasi medyo may kalayuan ang venue ng kanyang birthday party. Kaya doon na tayo mag-i-start kasi nangako tayo sa kanya na makakasama tayo and makaka-attend tayo sa kanyang party. And at the same time, tutulong tayo sa kanya. Tutulungan ko siya sa... Kasi siya lang rin ang magluluto guys. So, ayun. Kailangan natin siyang tulungan. Kasi, like maghiwa-hiwa ng mga sibuyas, bawang, o kung ano-ano man na pwede naming hiwa-hiwain na para maging smooth na lang lahat bukas ang lulutuin. And nakapag-marinate na siguro rin siya ngayon para ano, lahat ng ano niya, minarinate niya na siguro lahat ng putahing lulutuin niya. And wala namang baboy guys kasi nga may mga Muslim na bisita siya. So, baka mga baka, isda, mga ganyan, mga shrimp, mga ganun-ganun lang siguro. Tapos manok, ganyan.
So, hindi pa natin alam. Actually, hindi ko pa alam talaga kung ano talaga yung kanyang magiging handa. Kasi nga, hindi naman tayo nakakasama sa kanya sa pamimili ng kung ano. And actually, kahapon tumawag siya na mamimili na siya ng mga imamarinate niya. So, yun, hindi ko alam kung ano yung mga exactly putahe ang lulutuin niya. So, ayun guys, mamaya ulit guys, i-update ko kayo, lalo na sa ating paglalakbay mamaya sa papunta natin ng ating work. Mamaya ulit guys, see you! Mwah! So ayan guys, nakaalis na tayo ng bahay and going to work na tayo. Pero may dadaanan muna tayong isang shop na bilihan ng mga damit and everything. Magtitingin lang ako ng short para sa aking ipapartner sa aking top na shirt. Kasi nga, susuotin ko sa birthday bukas. Itong sasakyan na 'tong bagal umandar. Di mo alam kung anong iniikot niya, charis. So ayun guys, daan muna tayo. Pero pag kaya naman ng budget natin na bumili, at kung meron man, bilhin na agad. Kasi sa ganitong araw kasi, Pilipino yung nagbabantay sa shop na yon. And then sa gabi naman, ibang lahi na lalaki. So nahihiya ako pag lalaki. Tapos ibang lahi yung nagbabantay sa shop. So, puntahan na natin habang alam natin ang sitwasyon. Kaya papakita ko sa inyo pag nakapasok tayo doon mismo sa shop para matulungan nyo rin ako sa pagpili ko ng aking bibilhin kung may mabibili man tayo dito sa shop na pupuntahan natin. Okay, so mamaya ulit guys! And ayun na nga guys, nakabili tayo ng short at saka shoes. Ito, bitbit ko na. And mamaya susukatin ko to doon sa salon mismo namin. And para matansya ko kung pwede ko pa ba siyang ipapalit para kahit papaano makita ko kung tama ba ang sizes sa akin or hindi. So, mamaya ulit guys.
So ayan guys, nandito na tayo sa Metro Train Station. Maghihintay tayo ng train. 4 minutes more to go para dumating yung train. And nakita ko na yung bus na pwede kong sakyan pagbaba ko ng train na to. So hopefully mas mauna tayong makarating sa bababaan natin dito sa train na to. Kasi nakita ko na yung bus na paparating na. Nauna na pala sa amin, dumaan na dito sa aking kinatatayuan, which is sa baba. Ayun. So, hiningal ako. Yun na nga, nakabili na tayo nitong ating susuotin. Meron na kasi akong top, susuotin na pangtaas ko. So, ang pinoproblema ko na lang, itong pambaba ko, short, tapos mag shoes tayo para kahit papaano bongga naman ang ating magiging attire. So, ayun, nagastos na naman natin yung ipon natin na para ipadala natin sa ating pamangkin at makapag-enroll siya sa kanyang pag-aaral sa college. Pero Sunday ko pa naman ipapadala or Monday. Ayun, so hopefully magkaroon tayo ng extra income today para kahit papaano mawala yung worries natin na makapagpadala tayo ng pera para sa enrollment ng aking pamangkin at para din meron na siyang sarili niyang pera. Actually guys, gusto kong ipadala sa sarili niyang pangalan para siya na mismo ang kumuha. Kaso lang, ano pa siya, minor de edad pa siya kasi 18 pa lang siya and I don't know kung pwede na ba. So tatanungin ko siya kung pwede niya na bang ma-receive ang pera na siya lang ang pwedeng makakuha para kahit papaano direct ko nang maipadala sa kanya sa susunod na pagpapadala natin sa kanya. Pero yun na guys, 2 minutes na lang, darating na yung bus. So i-update ko na lang kayo maya-maya kasi alam niyo naman, nagsasalita ang operator dito. So iwas lang tayo para hindi tayo community guidelines or tawag niyan, maparatangan ng may sounds ang ano natin. So mamaya ulit guys. So ayun guys, nakasakay na tayo ng bus. Kaso lang huminto dito. Huminto kami dito dahil yung ano, yung driver, nagdadasal sila, nagsasala. So ipapakita ko sa inyo.
Ayan yung mga nagdadasal. So, ito yung ano namin. Ayun yung ano namin, yung driver namin. Ayan. Ito, ito. Ayun, nakaitim na jeans na may blue polo shirt. Ayan. Diyan sila naabutan ng pagdadasal nila kasi nasa likod lang yata niyan yung simbahan nila. So, ayan. Hintay muna namin sila matapos dyan. O hintay namin yung driver na matapos magsala or magsimba bago kami umalis dito. So, ayan guys, nakababa na tayo ng bus and nagtali na ako ng aking hair dahil ramdam na ramdam ko ang init ng panahon ngayon. Napakainit guys, hindi ko alam. Friday nga pala ngayon guys, kaya nagsala sila ngayon, which is nagsimba sila ngayon. <coughs> Medyo natagalan ng konti yung driver. Umabot yata siya ng kulang-kulang 10 minutes sa pagluluhod nila doon. So, okay lang yun guys kasi kailangan nating intindihin yung mga ganyang tao na madasalin talaga. So, hinihingal ako. Ayun, maglalakad tayo and for sure doon malapit sa salon namin, hindi pa siguro tapos ang sala doon. So, maipapakita ko sa inyo kung gaano kadami ang taong nagsisimba doon. Yun ay kung maaabutan pa natin na hindi pa tapos yung pagsasala nila doon. So ayan guys, napakainit ng panahon talaga ngayon. Maaga nga pala tayo ngayon. Medyo napaaga tayo ng konti ngayon. Dahil nga may customer tayong parating. And sabi ko, 1:45 nasa salon na ako. Hinihingal talaga ako guys. Pero laban lang. Ayan. So, huy! Tawag niyan. Ayun na nga, regular customer ko yon yung darating ngayong 1:45. Yun ang pinag-usapan namin, kaya bumangon na rin ako ng mas maaga-aga. So ayan guys, nakikita ko tapos na yung misa nila doon. Kasi nakikita ko maraming tumatawid na doon sa pinagtatawiran ko. So hopefully may makita pa kayong gaano karaming tao ang nagtatawiran sa tawiran doon. So ayun, maipapakita natin sa inyo kung gaano talaga kadami ang taong nagsisimba na puro lang lalaki. Ewan ko ba kung bakit Ganun yung ano nila rito na puro lalaki ang nagsisimba, which is meron namang mga babae pero limit lang. Limit mo lang makikita na may mga babaeng nagsisimba sa kanila. Kasi iba yung way or daanan ng mga babaeng nagsisimba. Dahil hindi sila pwedeng magkita-kita or magsama-sama na babae at lalaki sa kanilang simbahan. So, ayun, papakita natin sa inyo guys ha. Wait lang guys. Tingnan nyo guys. Hindi na yan ha, ano na lang yan siguro, mga 1/4 na tao na lang yung nagtatawiran, nagtatakbuhan. So, ganyan kadami guys. Or mas madami pa yan kanina. Ayan, yung iba doon, oh. So, ganyan kadaming tao guys, natatawid. Araw-araw, ay tuwing Friday. Tuwing Friday, ganyan kadaming taong tumatawid. Ayun oh, nakita nyo. Ganyan sila kadami guys. Ito pa oh. So, ganun kadami guys. So, yan, nakikita nyo, may kumakain pa na parang nagpi-picnic, ayan. <laughs> Hindi ko lang maipakita kasi yung payong ko nakaharang. Ayan. Pag mga ganitong oras kasi guys, 1:30 na. Ayan. Nag-aanuhan yan sila dyan. Naghahanap na rin sila ng pwestong makakainan nila kasi nagtatrabaho yan sila dito sa tapat. Sila sa tapat nagtatrabaho guys. Ayan. Kita nyo may mga building-building. Ayan. Medyo may kalayuan nga yan. Tatawid lang naman. Ayan, ewan ko kung anong ginagawa dyan guys. Kasi siguro mga 5 months na yata yan. Ayan, so ayan. So ayun na guys, malapit na tayo sa salon and kailangan na natin mag-end ng ating vlog. So guys, please support me on my YouTube channel. Please like, comment, and share. And please don't forget to click the notification bell para naman updated kayo sa lahat ng aking mga ina-upload na videos. And guys, thank you so much. See you on my next vlog. I love you all. Bye! Nasa kalagitnaan tayo ng kainitan. Bye!